Crispin Villanueva and welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, tayo doon sa labas, nagtitinda sila ng mga halo-halo. E ano natin kung itatanong natin sila kung magkano yung puhunan nila. Nag-iisip lang sila, sana maging successful sila sa negosyo nila, sa pinagkakitaan nila. Tara guys, order na tayo doon sa ano. So suportahan natin sila ng bonggang-bongga. Okay. Ito na guys, pinagkakaguluhan nila yung halo-halo nila dito.
Wow, ayun na naman, oh.
Magbablog tayo ngayon dito.
Naku, ano ba naman yan?
Anong specialty niya natin dyan? Oh my gosh.
Oh, si Crispin.
Ayan. Magbablog tayo. Ano yan? Mga ano yan?
May lason dito, pwedeng pamatay ng daga at saka tao.
Oh my gosh.
Shake kayo dyan.
Shout out sa'yo, Shake. Shake ba to? Anong mga flavor ng shake natin?
Wala, parang gusto mo na akong ubadan eh.
Marami gaya, may mga pangalan yan.
Mga, oh my, akala ko fresh, ano, fruits.
Ano ba, Pi? Wala tayo doon, 10 piso lang to,
Sabi kayo dyan.
Oh my, okay.
Crispin.
I-support natin yung small business nila dito.
Dito lang po matatagpuan sa Muntinlupa South 3.
Okay. Dito lang tumagpuan sa Piece 1, Block 31, Lot 32. Ito yung iskinita natin.
Hanapin nyo lang po si Crispin Villanueva. Siya po nagpapatakbo nito.
Hanapin natin si, anong pangalan nyo, yung may-ari ng negosyo?
Si Joy.
Andy Sumasay.
Joy. Andy Sumagaysay.
Wala naman ako sinabi, Andy Sumagaysay.
<laughs> Ayan. Oh, tingnan natin yung kung paano maggawa sila ng shake nila.
Tingnan natin. Ayan na po.
Relax ka lang kasi guys, first time nila mag ganito.
Pasabog po.
Sana maging successful nila sila sa ano nila sa pinagkikitaan.
Okay, pag-pray na po natin. Hawak-hawak kamay.
Ano pa natin yan, diba?
Okay.
Ina-order naman.
Ito yung mga supporter nila dito, mga magbe-best friend.
Tagal naman.
Anong masasabi mo sa bagong negosyo ni Andy Sumagaysay?
Sana lumago.
<laughs>
Bakit Andy Sumagaysay?
Ayan. Unang-una pa lang guys, hindi na umiikot yung ano nila, yung blender. <laughs> Ayan, I think kaya naging kailangan may syrup kayo niyan para mabilis yung under ng ano,
Malma ka lang.
Dagdagan ko pa tubig.
yung blender.
Walang
Put is a little bit of water.
puro water. Top strip.
Kagong dami, be.
It's a little bit of water only. Oh, see? It's moving.